Nakita natin yung magnitude ng uh, uh, paglustay ng pera ng bayan, ay yung tao na mismong humihingi na dapat ito'y isapubliko.
Marami pa rin ang nananawagan na dapat na isapubliko ang uh, klase ng uh, pag-iimbestiga uh, for transparency, considering uh, hindi ito basta-basta yung pinag-uusapan. Pera ng taong bayan, trillions of pesos na ang uh, sinasabing uh, halaga ng uh, mga projects na ito na nalustay, ng uh, hindi tama. Uh, ano po masasabi niyo rito, Attorney?
Under normal circumstance, yung mga investigasyon, uh, ito'y confidential. Under normal circumstance. So, uh, ano yung mga ito? Yung investigasyon ng police, investigasyon ng N B I, uh, investigasyon ng piskal. Hindi naman to uh, binabantayan ng uh, social media or ng uh, main uh, ano main news, no, na talagang uh, may camera during the actual investigation. However, sa kaso sa ngayon, kung saan talagang nakita natin yung magnitude ng uh, uh, paglustay ng pera ng bayan, ay yung tao na mismong humihingi na dapat ito'y isapubliko. Kaya nga marami tayong nalaman sa uh, konting panahon ng investigasyon through the Senate investigation ng Blue Ribbon Committee. Kasi nakikita ng taong bayan uh, yung mga sagot, nakikita nila yung mga tanong, uh, nakikita nila yung mga aksyon ng mga mambabatas, both from the Senate at yung House, meron rin. Uh, yan yung hingi natin. But again, no, uh, there are laws nga prohibiting uh, yung talagang openness ng isang investigasyon. Ano po ito? Data Privacy Act, Bank Secrecy Law, Foreign Currency Deposit Act. Habang nandyan yung tatlong batas na yan, kung ikay respondent, ikay akusado, pwede mong gamitin yung tatlong batas na yan para isabi na dapat yung mga sagot mo hindi isapubliko. Ah, kahit yung I C I uh, na itinatag, no, ng Office of the President sa pamamagitan ng isang executive order, kahit bigyan mo yan ng kapangyarihan through an executive order, ito'y magkakaproblema pag <coughs> base sa batas, sasabihin ng isang akusado o respondent, I refuse to co- to cooperate kasi you're making the proceedings pu- public when I have the right under the Data Privacy Act for some uh, confidentiality. Di ba merong mga guidelines na yung mga nahuling ano, uh, mga suspect, hindi nga mapakita yung mukha? Eh, yan yung present guideline ng kapulisan, di ba? Binablur yung mukha. Sinasabi lang yung uh, uh, yung general description, pero yung detalye hindi. Bakit nagkaganoon? Kasi gumawa ng batas, gumawa ng regulasyon yung gobyerno para ma- para mapahirapan ang investigasyon. Dahil nga kung yung motibo ng mga politiko ay magkurap, eh di ayaw nila na ito'y isapubliko. Example, sa mga embassy natin sa ibang bansa, no? Uh, bawal yata magkuha ng picture sa loob ng embassy. Eh, bakit ganon? Eh kung may nambastos sa'yo na empleyado ng gobyerno sa loob ng embassy, hindi mo naman alam ang pangalan, eh paano mo mafa-file ng kaso yan? Kasi bawal kumuha ng picture. Yan po ay example ng mga batas o regulasyon within government uh, na nagpapahirap sa taong bayan at nagpapahirap sa kampanya kontra korupsyon.